Hello mga kasari, hello mga sisi ko. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay Lunes, time check is 11 na ng umaga. So maaga akong nandito ngayon kasi si Kuya Dave ay umalis. Pumunta ng palengke, bumili ng bigas at kahit ano pa. Ayan. Okay, so ngayon mga sisi, gumawa talaga ako ng vlog kasi grabe, sobrang kaba ko talaga. Nakita nyo naman siguro sa aking title na paano maniniguro na yung pera natin ay hindi ma-scam o yung pera natin ay hindi mawala <laughs> na parang bula lang na <laughs> mga sisi. So, grabe talaga yung nararamdaman ko. Grabe yung kaba ko. Kasi nga, di ba? Okay, shout out sa lahat ng mga grocery users. Ito'y ginawa ko talaga. Wala tong script. Hindi ito galing sa grocery na pinagawa lang talaga sa akin. Ito'y experience ko talaga. So, paano tayo maninigurado na yung pera natin ay hindi mawala, mga sisi ko? Lalong-lalo na sa mga gumagamit ng ilista ni grocery. Kasi isa ako sa gumagamit ng ilista ni grocery. So, bago ko i-share sa inyo kung ano yung na-experience ko ngayon na bakit sobrang kaba ko. Ako kasi ay grocery users, tapos gumagamit ako ng ilista. So, kada Lunes po ang schedule ng paniningil ng ilista dito sa aming sari-sari store. Okay, grabe kasi mga sisi ha, ito kasi. Kanina pa lang, hinihintay ko na talaga na may dumating na kolektor from grocery. Okay, so ganito kasi yan mga sisi. Kadalasan na maiiwan dito sa aming tindahan talaga ang magbabantay ay si Kuya Dave. Tapos pag due date na Lunes, katulad ngayon, sinasabihan ko na lang siya na may grocery na pupunta dyan, may kolektor pala ng grocery na pupunta dyan, bayaran mo na lang. Yun yung kadalasan na linya namin ni Kuya Dave. Hindi pala dapat ganun. Dapat pala kapag, alam nyo naman kasi sa panahon ngayon mga sisi, napakarami ng scammer. Malay natin, di ba, na pinag-aralan nila yung mga pangungulekta ng mga grocery sa atin. Di ba? Malay natin. Tapos pag-aralan nila yun kung ano yung gagawin nila. Basta maraming mga paraan para makapag-scam ng mga tindahan. So, hindi pala talaga dapat basta-basta mga sisi na magbayad tayo kung may kolektor na pumunta dito sa atin. Kahit na hindi talaga grocery o kahit ano, huwag talaga basta-basta magbayad. Okay, so ituturo ko sa inyo kung paano, lalong-lalo na sa mga grocery users, kung paano tayo makasigurado na yung binayaran natin na kolektor ay yun talaga yung kolektor ng grocery o kung saan man tayo namimili o <laughs> nangungutang. Okay. So, sobrang kaba ko lang kasi mga sisi. Kasi may pumunta dito. Iba na yung mukha. Hindi kasi yung pabalik-balik dito na nangungulekta. Kilala ko na yun. Okay, so anong nangyari sa akin? Pag sabi niya kasi na mangungulekta, yan ito yung ilista ko. Mangungulekta na daw siya ng grocery. Tapos sabi ko magkano, nandito naman nakalagay yung amount. So binayaran ko siya kaagad. Ewan ko lang, parang nawala ko. Minsan kasi nalilito tayo, lalo-lalo na kung may iniisip tayo.
Tapos, binayaran ko siya kaagad ng ano ko, kasi alam ko man na Lunes ngayon, na hindi ko man lang siya hinanapan ng ID, wala talaga. Basta-basta lang akong nagbayad sa kanya. Ayan mga sisi. Tapos, iba yung mukha niya. Sabi ko, saan pala yung dating kolektor? Kasi yung dating kolektor ay kilala ko na siya. So sabi ko, saan yung dating kolektor? Sabi niya, na-assign na daw sa ibang area. Okay, so sabi niya, ako naman yung nangungulekta dati. Yung nagbantay dito yung husband ko daw. So yun lang yung ano ko, wala akong hinanap na ID sa kanya, wala akong ginawa, basta nagbayad lang talaga ako. And then, pagkatapos kong nagbayad, mga ilang minutes, tiningnan ko yung grocery app ko, kung nabalik na ba yung dati kong ilista. Kasi pag magbayad kasi mga kasari ko, kung magkano yung binayad mo, babalik yan doon sa ilista mo. So naghintay ako ng ilang mga minuto, kinabahan ako, grabe ka ba ko? Sabi ko, naku, 5,000 lang naman yung ginamit ko, 5,175. Sabi ko, hala, bakit may nakalagay pa dito na kailangan akong magbayad kasi ganito? Makalagay kasi yan sa taas, di ba? Sa Grow Coins, tapos katabi ilista, bayaran ko daw ng 5,175. Sabi ko, nagbayad naman ako, bakit hindi pa bumalik? Bakit hindi pa bumalik? Dapat bumalik na to kasi mag-order ulit ako ng another. Sabi ko, bakit hindi bumalik? Bakit ako nagbayad kaagad? Bakit hindi ko gitingnan yung ID niya? Baka na-scam na ako. Yun, sabi ko, nag-PM ako kay Kuya Dave kasi umalis siya. Sabi ko, apa, iba na ba talaga yung kolektor ng grocery? Hindi naman siya nag-reply. Baka hindi niya na, siguro sa palengke, ikot-ikot, hindi niya alam yung, hindi niya narinig yung cellphone. Tapos ngayon, sabi ko, Lord, please, hindi lang sana ako na-scam. 5,000 pa naman yun. Tapos, ang kinabahan ko kasi iba yung kolektor, mga sisi ba. Tapos, ngayon, nag-check ako sa grocery ko. Ayan, pag ma-check natin yan, kung sino ba yung kolektor sa atin, diba, open natin yung app ng grocery. Paglabas talaga niyan, makikita natin yung Grow Coins, tapos sa taas ilista, inegosyo, tapos sa baba niyan may load, bills, cash in, di ba? Kung mag-load tayo, pindutin natin yung load, di ba? Tapos meron na yung order, Sari PQRPH. Sa tabi ng Sari PQRPH, nandoon yung scan QR code. Ayan, kasi napraning na ako, hinanap ko saan ba. Kaya nga late na talaga ngayon pa nag-aaral na nakabayad na ako. Ngayon, scan QR code, tapos gitry kong i-scan yung QR code, yun, yung gamit na ito, yung resibo niya, ibigay nila, di ba? Magbigay sila ng ano, resibo sa atin. May QR dito, QR code. I-scan natin yan. Pag ma-scan na natin yan, lalabas, ilabas ko lang sa screen. Ipakita ko sa inyo ha. Tapos, ayan. Pag ma-scan na to, ayan, lalabas yung pangalan ng shipper at saka yung mukha talaga nila. Lalabas kung sila ba talaga yun at saka yung ID nila, pangalan nila. Siyempre, tingnan natin yung ID nila kung sila ba yung nakalagay dito sa ano, sa pag-scan natin at saka yung mukha nila na colored talaga.
Maano, kinabahan ako mga sisi kasi iba yung mukha. Iba yung mukha na lumabas sa ano, pag-scan ko dito. Ayan, shout out sa iyo, shipper ko. Ayan, iba yung mukha na lumabas. Grabe yung kaba ko. Wala, parang na-scam yata ako. Bakit iba yung ano, iba yung pumunta dito na nangungulikta, parang ano, mataba. Ayun, iba talaga. Okay, so yun na nga mga sisi, iba yung mukha. Naku, <laughs> grabing kaba ko na naman kasi iba yung mukha na lumabas sa pag-scan ko ng QR code. Sabi ko, bakit ako nagbigay kaagad? Bakit hindi ako tumingin ng ano naman lang, ID man lang, baka na-scam na ako. So, grabing pray ko talaga. Sabi ko, Lord, sayang pa yung 5,000, pangbili ko pa yun ng ano. Tapos, wala din nag-update. Kasi yung dati kong kolektor, pag matapos akong magbayad, automatic yan, mag-detect sa akin na nakabayad na ako. Ngayon kasi wala. So, buti na lang mga sisi. Ngayon-ngayon lang din, pag ano ko, after kong nag-scan, nakita ko bumalik na yung ano ko, bumalik na yung ilista ko. Ayan, bumalik na siya. Yung nabayad ko nila, nabalik na siya. <laughs> Sobrang kaba ko, Lord, thank you naman po. So kaya gumawa kagad ako ng vlog para awareness na rin sa inyong mga kasari ko na huwag talaga tayo basta-basta magbayad. Kailangan lalong-lalo na sa grocery. Kasi naku, maraming paraan mga sisi ko na tayo'y mascam. Mga sari-sari store, tayo ang pinaka pinaka madali nilang mascam kasi nga agad-agad meron tayong pera. Kung magpadalos-dalos kaagad tayo sa pagbayad, naku, ingatan talaga natin. Kaya sa susunod, pag si Kuya Dave na yung magbantay dito, turuan ko siya na paano i-scan. And kung yung kolektor na nangungulekta, yun pa rin yung dati na kolektor, okay lang. Pero pag bago na ang mukha, maging aware ka. Pero kailangan kasi di natin alam, i-scan talaga na lang natin para sure. Kaya lang, hindi sila updated. And okay naman mga sisi ko na ibalik na yung ilista ko. Kaya lang yung hindi sila updated. So kung nilipat sa ibang area yung collector ko, dapat iba na ang nakalagay na pangalan at saka yung ID. Kasi sa susunod, hindi na talaga ako magbayad. Shout out sa taga-grocery dyan. Hindi updated ang pictures. Parang iba yung nakalagay dito. Kung i-transfer nyo sa ibang lugar, ang ano, dapat iba na rin yung nakalagay. Kasi hindi talaga tayo magbayad kapag iba yung ID, yan, pangalan sa ID at saka mukha. So yun lang mga sisi ko. Gustong gusto ko lang talaga itong i-share sa inyo para maiwasan na mascam talaga tayo. Kasi maraming paraan po para mascam tayong mga sari-sari store owner. Huwag basta-basta talaga magbayad kung walang katibayan na yung kolektor talaga ay doon galing sa <clears throat> ano, doon talaga sa company na kung saan tayo magbayad. Ayan. Paninigurado lang po. Pero sa awa naman ng Panginoon, thank you Lord, hindi naman na-scam si Ate Rose ninyo. Kaya lang kanina sobrang kaba ko lang. Kaya agad-agad akong kumuha ng cellphone para ma-share ko itong experience ko sa inyo. Okay, so mga kasari, ingat. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now kasi ako'y mangutang na ulit. <laughs>